Aries, ang Aries sa pahiwatig ng mga kalikasan, maingat sa pagsasalita at madisiplina na may kaluwagan sa buhay pamilya, dahil gusto ay laging nasa maayos ang kalagayan ang pamumuhay, kung nasa trabaho maingat din sa mga ginagawa, para walang makakagalit at mas gusto pa ang magtrabaho ng mag-isa, at matyaga sa mga ginagawa para sa pamilya ang kasipagan, at hindi gagawa ng mga bagay na pwedeng mawala ng trabaho. Ayaw ng mga usapang may kaberdihan at paligoy-ligoy, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, matipid sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number 10, number 32 at number 24. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng mga kalikasan, may matapang na ugali kung nasa trabaho, at laging may ugaling madisiplina na hindi makakayang masuhulan ng pera. Mas gusto ang maiipon na pera laging pinaghihirapan. At nang mapasaya ang pamumuhay, ayaw ng mga usapan may kalokohan pagtungkol sa pera, maingat, maaruga sa pagkain ng pamilya para sa maayos na bawat kalusugan sa tahanan, wala sa isip ang magselos, tiwala sa pagmamahalan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number 17, number 34 at number 22. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Kung sa pagkita ng pera ay matyaga, dahil sa pagtitiyaga kayang kumuha ng pag-asenso sa buhay, may paninindigan para sa ikakasaya ng mga ginagawa, at Ayaw ng mga usapang may tuksuhan ng pag-ibig, laging
Masinop sa pera para may magagamit na pera pag may oras ng kagipitan, at ayaw ng nangangako para walang obligasyon na iintindihin. Sa trabaho ay matyaga, ayaw ng mga kalokohan dahil may takot mabalikan ng karma ng kamalasan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, pahinga ng isipan at katawan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color green, number 14, number 25 at number 30.
Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga sa ginagawa at may maselang ugali, kaya kung nasa trabaho, ay maingat sa mga ginagawa para makatapos ng maayos. Kung gumawa na ng trabaho ay ayaw ng abala at kwentuhan sa pera sa ibang pagkakakitaan. Ang gusto ay maayos na walang dapat na kalokohan, dahil ayaw din ng nakakaipon ng maruming pera, maaruga sa pamilya lalo na sa kalusugan ng bawat isa at sa pagkain ng pamilya ay laging inaayos, wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa mahal at sa pagmamahalan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa mga bituin, malambing sa pag-ibig, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number 22 at number 18 at number 30. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng mga kalikasan, maingat kung nasa trabaho para hindi mapasok sa mga biglaang problema, masipag at laging nakapokus sa mga dapat nagagawin, dahil gusto ay may pagkakakitaan na matagal. At sa tahanan ang gusto ay masayang mga usapan at walang birwang pwedeng makasakit na salita, at ayaw ng mga usapang kaberdihan at chismis, at laging masinop sa kinikitang pera. May katapangan ang ugali na mahaba naman ang pasensya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, nang mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number 8, number 21 at number 30. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan.
Matyaga kung nasa trabaho at laging inuuna ang mga gagawin, kaysa makikipagkwentuhan dahil ayaw ng natatambakan ng mga gawain, gumagawa na may striktong ugali, pag mali na ay hindi kayang mapapakiusapan, at ayaw din ng usapang may suhulan ng pera, hindi nagpapataan sa mga dapat gagawin sa trabaho at ganoon din sa tahanan. Laging inuuna ang pamilya para maging maayos kaya matapat sa mga ginagawa sa hanap buhay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa mga bituin, matipid sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 17, number 25 at number 18. Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga at masaya ang isipan kung nasa trabaho, ang kasipagan ay hindi nagbabago dahil laging pag-asenso. Sa trabaho, ang mga pinapangarap para sa maayos na pamumuhay, at hindi nagpapataan sa mga dapat na magawa. At kung mangangako ay sa kapamilya ay gagawin, at sa ibang tao ay hindi basta nangangako para makaiwas sa mga obligasyon, laging nag-iipon ng pera para sa ikasasaya ng buhay pamilya, ayaw ng mga usapang kay abangan at paligoy-ligoy at iiwanan kagad para hindi maabala sa mga ginagawa. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, may kaluwagan magpalabas ng pera, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number 25, number 10 at number 36. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa tahanan ay laging masaya ang gusto ng mga pag-uusap. Para nakakaipon ng good vibes ng swerte, madisiplina. At hindi basta napapakiusapan, maingat sa mga dapat nagagawin, may mapanuring isipan kung gumagawa at magsasalita, at ayaw ng mga usapan na pag-utang ng pera, nang walang makagalit na kaibigan kung tungkol sa pera, at may isang salita na laging paninindigan kung nasa naaayon na katwiran. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number 20, number 11 at number 36.
Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may katapangan ang pag-uugali ngayong araw, laging mapagmasid, at laging nanunuri kung nasa trabaho, para makaiwas sa mga pagkakamali o matambakan ng mga gawain, at ayaw ng mga kwentuhan, at usapang walang kaugnayan sa trabaho, maaruga sa magulang at handa laging makatulong, at hindi gagawa ng mga bagay na pwedeng masira sa hanap buhay, at may striktong ugali sa pakikipag-usap. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 34, number 21 at number 19. Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may mahusay na isipan na matalino kung nasa trabaho, at ang kasipagan ay laging ginagawa sa hanap buhay.
Nang maayos na makagawa ng pag-asenso sa buhay pamilya, at masinop sa pera para makaipon ng pera para may magagamit kung may biglaang gastusan, madisiplina at hindi nagpapataan sa gawain, sa tahanan ang nais ay masayang mga usapan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa mga bituin, matipid sa pagpapalabas ng pera, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 17, number 22 at number 18.
Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, masipag at may matalas na mata at isipan. Kung nasa trabaho ay ayaw ng nagpapataan dahil para maging maayos ang lahat na gagawin, at may isipang matalino na wise kaya hindi basta kayang magagawan ng kalokohan, at pag nangako ay tutuparin para may good energy ng swerte sa mga dapat na magawa, kaya madalang mangangako sa mga nakakausap sa tahanan. Ay masipag mag-asikaso sa ikakasaya ng buhay pamilya, at laging inuuna ang dapat na matapos nga mga gawain, kaysa makipagkwentuhan ayaw ng nagpapataan sa mga ginagawa, wala sa isip ang pagseselos, ngayong araw may tiwala sa pagmamahalan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pag-iibigan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number 20, number 33 at number 15.
Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May maunawaing ugali kung nasa mga gawain sa trabaho. At ayaw ng mga kausap ang mga sinungaling iiwasan na sila kagad, may katapangan ang ugali na kayang ilabas. Pagkailangan, maaruga sa pamilya at sa mga pagkain para maging mas maayos ang bawat kalusugan, at ayaw ng utangan ng pera, hangga't maaari para walang makakaaway na tao. Maingat sa mga ginagawa ng patuloy na may pagkakakitaan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa mga bituin, matipid sa paglalabas ng pera, at malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 14, number 30 at number 25.